Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest Pamasa Great Channel, a Faith Healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin nagsabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is special gabay for the month of July 11 hanggang July 17 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga kagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos updated. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, so ay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik digdig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po. Ano kayong gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Oh, there's an Empress card revert. No, there's something revert, guys. Disconnect from the world. At the same time, may darating the blessing daw, no? And of course, there's something in new beginning. There's an Ace of Wands in reverse, something rejections or false start. Parang sinasabi makakaranas ka ng delays and cancellations na sa mga transactions, sa mga plano mo. Kaya kailangan pag-iisipang mabuti. There's a Seven of Pentacles with a harvest moment. At may mga bagay ka rin na hinintay na maaaring possible na dumating na or makuha mo na. Ano man yung mga bagay na itinanim mo, maaaring magbunga na ito. Additional messages. And of course, reference with a Sun card with a pure positive outcome na magiging maganda na ang kalalabasan dito, na maaaring magiging positibo na ang bawat eksenang darating sa buhay mo. No? Lahat ng bagay na gagawin mo ay maaaring maganda na ang kalalabasan. There's something, the Fool card, a new beginning. And of course, a leap of faith, no? Susubukan din ang pananampalataya at tiwala nyo kung hanggang saan ang inyong katatagan at paniniwala sa ginagawa nyo at the same time sa ating Panginoon, no? So let's see. What is additional messages? Represent with the Knight of Cups. No, there's something an offer, no? Offer or either there's something romantic proposal. Okay? This is something in new beginning. Magdadala daw sa ito ng bagong simula. Itong offer na to. What is the Empress card? Represent with the Three of Wands. Waiting for soul, waiting for ship. Na ito yung hinihintay mong tamang pagkakataon, no? Na makakapagsimula ka ng muli.
And of course, maaaring some of you baka hinihintay mo magbuntis. There's a possible na magbuntis ka. And this is something, a blessing coming in. What is the Ace of Wands in reverse? Represent with the Two of Cups. There's a partnership. No, parang sinasabi dito may nagbibigay blockages sa lahat ng plano mo or plano niyo dalawa ng person mo. Na meron ditong mga taong nakakausap ka. No? May mga tao kang nakakasalamuha na maaaring may inggit sa'yo. No, nakakaranas ka kasi ng delays and of course, block sa mga transactions and of course, news or something, balita, ganyan. Kumbaga na may humaharang, humahadlang, ganon. And because there's something Hierophant for lesson learned, matuto ka na sa mga pinagdaanan mo, sa mga naranasan mo, no, lahat ng bagay na gagawin mo, kailangan isi-save mo at the same time, wala kang sasabihin sa ibang tao, no? Keep your, parang sinasabi na itong balita na to kailangan manahimik ka lang, no? Silent lang ang atake mo dito. And of course, there's a Page of Cups. Listen to your intuition and listen to your gut feeling. Makikinig ka sa vibrations mo. No? Makikinig ka sa mga nakikita at nararamdaman mo dito. No? Magdadala sa ito ng magandang kalalabasan daw. Now, there's a tower moment for major changes. <clears throat> No, unti-unti na raw magbabago ang situations mo dito. May mga bagay lang na marireveal. No? Siguro yung mga taong nasa paligid mo kung tapat ba, kung totoo ba, diba, kung sincere ba sa mga sinasabi sa'yo, ganon. Kumbaga, unti-unti ka rin magigising sa katotohanan. Magkakaroon ka ng realizations dito about this tower moment. Kasi may mga part dito na maaaring masira, or maaaring mawala, or maaaring magdala sa'yo ng trauma. No? And because there's a Three of Pentacles for collaborations, so kaya kailangan makapag-communicate maayos. Mamaya, parang ma-misinterpret mo tong offer sa'yo. No? Yung pala, mamaya tinutulungan ka lang pala, yung pala, kaibigan pala ang turing sa'yo, tapos ang atake mo, kala mo, mahal-mahalan ka na, ganon. Kaya kailangan maging aware ka rin, no? What is an Empress card? Because the Three of Wands represent, guys, with the Knight of Wands. This is something perseverance. So, kailangan mo magtiyaga. No, itong pagtitiyaga naman na to ay maaaring makakamit mo na yung paghihintay na yan. No? And of course, sinasabi dito, mag-set ka lang ng boundaries. Then, don't expect too much, no? Para hindi ka masaktan sa huli. Ang sinasabi lang sa dito, maghintay ka ng tamang pagkakataon kung talagang para sa iyo yon, para sa iyo. No? Parang sinusubukan din ang iyong pananampalataya at tiwala dito. What is the Ace of Wands in reverse? Because the Two of Cups. Represent with the Nine of Pentacles, there's something blossoming. Maaaring lumago, lumakas na ang iyong finances, even relationship. No? Maaaring mas magiging mautak ka na this time. No? Sa pakikipag-communicate, no? Sa pakikipag-transactions.
No, dahil some of you guys nakakaranas talaga ng delays. And there's a justice card, no? Some of you may hustisya or either a legal matters. No, especially yung parang meron ditong separations, annulment, no? Meron kayong legal matters na inaano ngayon, no? Pinagdadaanan. This is something the King of Cups, yung person is very devoted. No, yung person mo naman ay napaka-devoted. Or either there's something ancestor guides na gumagabay sa'yo. No? And because there's a Five of Swords in reverse, something a fair fight. No? Magiging patas na raw ang situations mo. Na nga lang may mga parte dito na maaaring masira. No? But this is something a beautiful disaster. No? Maganda yung pagkakasira nito, maganda yung kalalabasan. No? It's a blessing in disguise. And of course, there's a need of course for something moving forward and moving on. Makaka-move on ka na. No? Sa lahat ng bagay na nangyari sa'yo, especially pagdating sa love life. Na minsan nabigo ka, ngayon, maaaring hindi ka lang kikiligin. No? Talagang mamahalin ka dito, no? Ng tao na to. For outcome, there is something, guys, with the Ten of Pentacles, with a long-term financial security, long-term relationship, and of course, unexpected financial windfall, no? And there's a Ten of Wands. May mga bagay nagbibigay blockages or bagahe dito dahil may mga tao sa paligid mo na maaaring nagbibigay ng negativity sa'yo. No? Kaya nakakaranas ka ng struggles, failure, ganyan. Dahil marami talaga naiinggit sa'yo. There's an evil eye. And of course, guys, there's something the Three of Swords. Oh, see, there's something on a heartbreak. Na meron talaga dito naghiwalay. Na meron talaga, there's a broken, ganon. Talagang naghiwalay, nasaktan. Baka matagal mo na rin itong hinintay, no? Na maaaring magkaroon ng, kumbaga, separation sa inyo or legal na wala na talaga, no? And of course, there's a Five of Cups, something, a disappointment. Some of you nakakaranas ka talaga ng mga disappointment or of course, regret dito, no? Dahil sa mga bagay na nawala, no? Nasayang. Pero may mga bagay na magandang idudulot din naman yan. And because there's an Eight of Pentacles, basta mag-focus ka lang sa sarili mo, sa ginagawa mo, sa kung ano man yung bagay na gusto mo mangyari. No, and of course, there's a Star card for a wish fulfillment, hope, and miracles. So may mga pag-asa at may mga bagay na maaaring makabangon ka ng muli dito. No, kaya makaka-move on ka na eh, with the Eight of Cups eh. No, unti-unti ka na raw dyan makakawala, no, sa naging trauma or bangungot, no? So let's see what is additional messages tayo. With an angel spirit, pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, so let's see.
Shuffle lang tayo ng very light, guys. Pagdating tayo sa finances and career, there's a Seven of Swords. Mag-ingat ka, there's a sneakiness. Baka ma-scam ka ha. Mag-ingat ka, huwag ka magtitiwala ng lubos sa mga tao sa paligid mo. No? Huwag ka agad magtitiwala sa mga bagong kakilala lang. And there's a Knight of Cups. No, there's a wish fulfillment. Matutupad yung mga pangarap mo. Pero kailangan mo maging wise. No? And of course, there's a Four of Wands by celebration coming in. Maraming mga celebration magaganap dito. And of course, there's a Knight of Swords in reverse, releasing fear. No, papakawalan mo na yung takot at pangamba mo. I think parang gusto mong magtayo ng isang business, no? Or gusto mo mag-invest. This is a good sign, no? Kailangan mo ng umpisahan. There's an 11:11 with the, you're on the right path. No? And of course, there's something in Emperor, just being mature enough and having respect sa ginagawa mo, sa sarili mo. And of course, there's a Four of Pentacles. Protect your power, protect your power, protect your energy. Protection mo at pangalagaan mo kung ano man yung bagay na meron ka. No? Pagdating naman tayo sa love life, sa buhay pag-ibig ng chika ng gabay, there's a Two of Swords. Nagkakaroon ka ng indecision pagdating sa love life. Nagkakaroon ka ng doubt and fear. No, and of course, there's a Queen of Swords with a clear the boundaries. Ngayon, kumbaga, babaguhin mo na siguro yung naging pattern or something sistema pagdating sa relationship. Nagkaroon ka talaga ng trauma, guys, no? And because there's a Queen of Wands, by confident, mas lalakas naman ang loob mo, mas lalo ka na magkakaroon ng independent, hindi ka nababase. No, siguro dati, parang nakabase ka sa kanya, no? Parang, siguro yung person mo is very manipulative, ganyan, or manipulator, no? Talaga minamanipulate niya lahat, or either wala ka talaga sariling disposition that time, no? And of course, let's see. And of course, this is something the Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance. No? Pili mo yung mga bagay na nakakatulong sa'yo. And of course, this is something the King of Pentacles, something practicality and security. Na kailangan maging secure ka sa sarili mo. And of course, this is something the Lovers. Meron ka talaga makakatuluyan dito. No? May makakasama ka at napakalalim ng connection na to. There's a deep soul connections. No, pagdating naman tayo sa love life, ay pagdating tayo sa kalusugan, there's a Magician for manifestation. No, there is a reflection at the same time. No, may mga bagay dito na kung ano yung gagawin mo, magre-reflect sa'yo. Kaya kailangan maging aware tayo sa mga kinakain, iniinom natin, no? And of course, there's a Death card. Some of you, there's something symbolized with a death and of course, a rebirth, no? Maring may mga bagay na matatapos na, no? Yung mga nakasanayan mo, yung mga nakagawian mo, no? At ngayon, babaguhin mo na yung naging sistema mo or yung unhealthy habits mo, no?
And of course, guys, there's just something that's end up so with the sabotage. So some of you guys na meron talaga sumasabotahe sa'yo behind your back. No, and there's an Ace of Pentacles, especially pagdating sa finances. Alam mo, gusto ka nitong pabagsakin. No? Gusto ka nitong magastusan, no, pati sa kalusugan mo. There's a Page of Sword, no, being curiosity. There's a spying looking, watching at you. No, may sumusubaybay talaga sa'yo. No? One more card, please. And this is a Three of Cups. Oh, third parties. No, either a friend of yours or co-workers and relatives. Pero there's something of friendship. Kaibigan mo. And there's a Strength card, confident. Lakasan mo ang pakiramdam mo daw dito. Lakasan mo din ang loob mo. Na magkaroon ka ng respeto sa sarili mo. Masyado ka kasi nagtiwala dito. Now, and the power of the deck with the Devil card. See? It's all about devil. Na talaga may sumasalbay sa'yo. So let's see what is additional <laughs> messages with an angel spirit. Pagdating naman tayo with the magical fire messages, advices, and of course, sa pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, sa pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot within 1, 2, or 3. Kung nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo. And then of course, malalaman natin ang sagot dyan sa dulo ng reading na to. Okay? Let's see and watch this. Okay, let's see what is the magical fire messages represent what? Okay, so you get the power. Use your ability to resolve this situation. You can do it. No, kaya mo naman daw mabago ang situations mo. No, syempre depende yan sa actions mo. No, kung matigas ang ulo mo, no, talagang, 'di ba, ano mangyayari? 'Di ba? As for what you want. No, kailangan ka daw lumapit sa ating universe, rather sa ating Panginoon, kung ano man yung bagay na kailangan mo. No, magdasal, humingi ng gabay. And there's a daughter, maaaring ito yung pinaka-purpose mo sa buhay mo, no? Ito yung daughter mo, no? Nag-iisang anak mo siguro babae yan, or maaaring babae yung mga anak mo, or maaaring magkakaroon ka anak na babae. And there's something twin flame, no? Twin flame and soulmate daw kayo na person mo. And there's a river, diba? Parang magkakaroon ka ng second chances sa buhay mo, no? Parang may babalik yung katawan lupa mo dito. Yung sigla ng iyong buhay, pagkatao. Let's see what is the synchronicities. So this is something, guys, with the silence. Aha, kailangan tikom bibig. No? Huwag kang maingay. Kumalma ka. No? Or huwag kang mag-share ng information. Siguro sinasabi ng silent ay huwag ka na maging madaldal, no? Or maging parang palakwento sa mga taong mga nakakasalamuha mo, especially dun sa mga private ano mo, no, plan mo, ganon. Yung mga gusto mong gawin sa buhay mo, ganyan. And there's an Empress card for rebirth. There's an Empress card. Meron talaga magbubuntis dito, guys. No? There is an Empress card for new beginning, a blessing. What is the romance for Mystic Love Oracle deck? And there's a text message and sent message na meron dito parang nauurong sulong. No? Binubura niya yung message. No? Parang naduduwag siya, natotorpe, natatakot. And there's something love, strong affection. Meron talaga ditong parang napakalalim na pag-ibig dito. No? Deep soul connection talaga ang atake. And there's a music na makakatulong ang music for healing energy. For angels number represent what? Okay, there's a 666 with a great blessing. Nurture yourself. You need desires and boundaries. Let go of the things that weighing you down. Make space for something meaningful and expand your spirit all areas of your life. That big love opportunities or job need to squeeze somewhere. No? Kailangan pahalagahan mo. No? And of course, tutukan mo naman yung mga bagay na meron ka ngayon at pakawalan mo yung mga bagay na alam mo nagbibigay pabigat at nagbibigay pasakit, pasanin at hadlang sa pagtupad ng mga pangarap mo. No? Dapat doon ka tumutok sa kung saan ka lalago. What is the Money Move Oracle deck? And there's a guardian angel. May gumagabay talaga sa iyo. No, kaya ka nakakaranas ng mga signs or synchronicities. No, talaga binibigyan ka ng mensahe na you need to pay attention. That you are also guided. No? What lies beneath with the hidden future? What lies beneath with the hidden future represent what? There's a burning evidence. Meron talaga dito nagbubura ng message. No? Maaaring nagkaroon ng third wheel, third party or something, or may tinatago to. And there's a check yourself na kailangan mo rin tignan yung sarili mo kung okay ka pa ba. No ba, maaaring ginagangster ka nito ng patalikod, di ba? There's a clarifying for a love situation. And there is a leadership lure, dominant and in spirit fueled by pride, yet true control lies in wisdom embrace. No, kailangan na, kumbaga, tanggapin mo lahat ng katotohanan dito, no? Huwag mong panghawakan yung kasinungalingan na yan. Masyado kasing mataas ang pride or something na nagbibigay negativities dito. Kaya kung itong tao na to, napaka narcissistic, like that, parang ganon, parang makasarili, ganyan.
And there's a shadow work represent what? From the shadow work represent what? And deceptions, integrity, transparency, and trust. Kailangan mo maging tapat at maging totoo, no? Sa sarili mo. Isa sa bagay na kinakatakutan mo dito, parang nagkaroon ka ng trauma talaga. And of course, there's a law clarifying for a life situation. Ang daming dama, no? Ang daming dama. Alam mo guys, parang ang daming nangyari sa'yo, especially pagdating sa love life, no? Ang daming pinagdaanan. There's a veil of illusions. Lift the veil of illusions, seeking truth beneath of the surface of the navigate through love and career authentically, no? Kailangan tumutok ka at maging totoo ka at maging practical ka sa sarili mo, no? Especially pagdating sa love and career. So let's see what is a part of the light of reason what. And there's a changes, unti-unti na magbabago situation mo, no? I am consciously evolving and embrace my growth, overcoming weaknesses and building on my strength. I cultivate my inner qualities, I recognizing my progress and spreading my wings towards the light, confident in the positive transformations unfolding within me. Na unti-unti ka nang binago. Na unti-unti mo na mababago, natatanggap sa sarili mo, yung sarili mong paglago, no? Unti-unti mo nang nararanasan at nararamdaman na kaya mo nang tumayo sa sarili mong paa. So, let's see what is the pick a card yes or no. So, let's watch this. Okay, with a pick a card yes or no. So, let's start with the number 1. Kung sino yung nakapili ng number 1, ito na yon. And there's a yes. Stoke your passion, heart desire blooming. No, dito ka lalago, dito ka lalakas. At yes, no, sa bawat mga pinagdaanan mo, maraming tinik, maraming mga pagsubok, pero handa ka pa rin sumibol at lumago. There is a number 2. The bridge is a frail, crossing is risky. No, wag mo na subukan na tawirin to dahil mapapahamak ka lang. No, hindi na safe para ilaban pa to. Ganon. Number 3, there is a yes. Golden opportunities, cloud lifting, clear skies. No? Meron ditong opportunity na maaaring magdadala sa'yo ng magandang eksena at magliliwanag sa lahat ng katanungan mo sa buhay mo. Parang ito yung parang magigising sa'yo mula sa pagkabangungot, no? Mula sa sitwasyon na parang feeling mo napakalabo na, na wala ng pag-asa. No? There's a yes, no? Magbabago na at may darating pang opportunity for you. So guys, this is a weekly, this is a special gabay, sorry. This is a special gabay.
For the month of July 11 hanggang July 17 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos. Update because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik digdig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush!